Yo guys, uh, andito tayo ngayon sa bahay and tetest by natin yung bike ko. Uh, matagal na tenga. Hindi ko siya nagamit at least three months since nung nasemplang ako. Ngayon, gagawin natin, iikot lang natin siya. Tetestingin lang natin guys kung kaya pa. Pero hindi ko na siya susugal sa long ride kasi medyo may history na ako ng bali sa likod. Ayoko na madagdagan pa yun. Sa, samahan niyo ako ngayon. Iikot ako. Let's go. Yo guys, so medyo matunog siya. Ah. Parang kakalas yung nandito guys. So hindi ko siya pwedeng i-long ride kasi kakalas. Dito ramdam mo na maluwag yung kadena. Damn. Kita nyo guys, hawak ko lang yung cam. Wala tayong chest strap o kaya ano, bike holder. Kaya ngayon, <laughs> ayan. Whew. May kotse sa likod guys. Kita nyo. Kita nyo. Padaanin muna natin yung kotse. Let's go. Rinig nyo? Once na tumunog yung crack, kakalas na yung kadena yan guys. Kaya need ko talagang ayusin yung setup nito. <laughs> Bibili ako ng gamit. Kaya duda ako kanina bago ako umalis eh. So two minutes ang pagbabike natin. Paikot lang ng bahay. At the streets. Let's go.
Uh, let's go, dito na tayo. So guys, yun lang muna. Ayoko munang i-long ride to. Kasi kita nyo naman kumakalas. Nadali na ako dyan dati. Kaya doble ingat lang tayo. Siyempre matanda na. <laughs> And then yun lang. Ito na yung short clip ko para sa aking Reels for today video. Sana nagustuhan niyo. Salamat guys. Peace.